Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Pumirma ang Pilipinas at United Arab Emirates ng extradition treaty para sa pagtrato ng mga nahatulan ng batas. Sinaksihan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pirmahan ng kasunduan noong Huwebes kasabay ng ginaganap na 2025 World Government Summit sa Dubai. Laman ng kasunduan ang paglilipat at pagpapauwi ng mga preso at tulong legal sa mga usaping kriminal. Ayon sa Department of Justice, layunin ng naturang kasunduan ang kooperasyong legal ng Pilipinas at UAE sa paghatid ng hustisya. Bukod sa extradition treaty, pumirma ang dalawang bansa ng Memorandum of Understanding na may pamagat na Cooperation in the Field of Improvement and Development of Government Activities. Sinaksihan naman ito ni na Philippine Ambassador to the UAE Alfonso Ferdinand Ver at DBM Undersecretary Margot Salcedo. Layunin ng memorandum na magkaroon ng pagtutulungan sa pagbuo at pagpapalakas ng mga polisiya ng gobyerno ng parehong bansa. Ito ang pangalawa at pangatlong kasunduan na pinirmahan ng Pilipinas at UAE kasunod ng MOU para sa pagsasaayos ng Ilog Pasig. Hindi umano lubusang maapektuhan ng foreign aid freeze ng Estados Unidos ang programang gamutan ng HIV/AIDS sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, meron silang matatag na pondo para matuloy ang programa para pigilan ang pagkalat ng naturang sakit. Mula sa pondong 7.74 billion pesos, 6.2 billion pesos dito ay pondo mula sa DOH habang 830 million pesos lamang ang galing sa Global Fund at USAID. Sinabi rin ni Health Secretary Ted Herbosa na marami pa namang bansa na pwedeng magbigay ng karagdagang pondo, gayon din ang pribadong sektor at lokal na pamahalaan. Sa ngayon, isinasaayos ng DOH ang isang Public Financial Management Plan para pondohan ang mga programang ito. Gumagawa ng paraan ang PhilHealth na lakihan ang ambag nito sa gastusin sa pagpapagamot ng mga miyembro nito. Sa isang Senate hearing, sinabi ni PhilHealth President at CEO Edwin Mercado na layunin nilang maitaas sa 18.5% ang ambag ng PhilHealth sa total healthcare expenditure ng bawat miyembro. Sa ngayon, anya ay nasa 44 hanggang 45% ng kabuuang gastusin ng bawat miyembro ay galing sa bulsa nila. Target ngayon ng PhilHealth na maibaba ang out-of-pocket expenses ng mga miyembro hanggang 25 to 30%. Bago ito, tinaasan ng 50% ang nasa 9,000 health package ng PhilHealth sa kabila ng zero government subsidy ngayong 2025. Naglabas din ang PhilHealth ng 6 na bago at pinalawak na benefit packages para sa mga miyembro nito. Aprobado na sa Kamara ang panukalang ibaba sa 3.5% ang premium contribution rate sa PhilHealth habang pasado na sa Senado ang bersyon nito noon pang Agosto 2024.
Nagpasalamat ang Department of Budget and Management sa Senado sa pag-aproba sa ikalawang pagbasa ng panukalang Government Rightsizing. Sa isang pahayag, pinuri ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang liderato ng Senado para sa pagpupursige nilang pagandahin ang pagdadala ng gobyerno ng serbisyo publiko. Kabilang ang Government Optimization Act sa prioridad na panukala ng Administrasyong Marcos at binanggit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address. Ipinasa sa plenaryo ang panukalang ito noong ika-5 ng Pebrero. Layunin ng panukala na ayusin at pabilisin ang mga proseso ng gobyerno para mapadali ang pagbibigay nito ng mga serbisyo. Magpapatupad din ito ng mga reforma sa estruktura ng mga opisina ng gobyerno pero hindi ito mauuwi sa pagtatanggal ng mga kawani. Tinitiyak ng Senado na ipapasa ang panukala bago matapos ang sesyon ng 19th Congress sa Hunyo. Balitang negosyo naman, tuluyan ng binuksan ng Jollibee Foods Corporation ang pinto nito para sa mga banyagang investors. Inaprubahan ng Philippine Stock Exchange ang hiling ng Jollibee na amyenda ng foreign ownership limit. Ibig sabihin, mula sa dating 40% na limitasyon sa pagmamay-ari ay pwede ng no limit o 100% ang magiging pagmamay-ari ng lupa sa bansa. Ayon kay China Bank Capital Corporation Managing Director Juan Paulo Colet, makakahatak na ang Jollibee ng mas maraming banyagang investors bilang bahagi ng layunin nitong manguna sa global restaurant industry. Malaking tulong anya ang makakuha ng malaking foreign equity capital para palawakin ang kanilang operasyon. Naunang inanunsyo ng Jollibee noong Mayo 2023 na papakawalan nito ang direktang pagmamay-ari ng real estate para mabigyang puwang sa mga banyagang gustong maging shareholder. Umakyat sa 2.81 billion pesos o 15.3% ang attributable net income ng Jollibee noong third quarter ng 2024, kasunod ng pagkakabili nito sa Compose Coffee. Tumaas naman ang system-wide sales ng Jollibee brand na may 1,700 na branches sa buong mundo ng 12.6% sa kaparehong panahon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Willard Barcelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.